Okay, what's up mga dre? Uh, sa ngayong gabi ay magluluto tayo ng uh, sinigang naman na isda o ano, tinulang isda ba tawag doon? Ay bumili tayo ng uh, bisugo na isda, medyo mahal nga lang. At saka yan ay masarap mga dre. So ang ating gagawin muna ay uh, papalinis ko sa aking uh, asawa at saka nagkuhan siya, siya nagluluto ngayon mga dre. Ayan ay uh, binidyohan ko lang siya sa kanyang pagluluto at uh, nimay-himay niya ang kamote, kamuting dahon. Ayan mga dre, para pagka nilapag natin sa ating uh, isda ay wala na siyang tangkay. So ayan mga dre ay uh, pahimay-himay ko muna para sabi ko para pagka nagluto ay dire-diretso sa pagluto mga dre. Ayan, medyo isa-isa niya yung dahon. At saka yan naman mga dre ay ang isda, sabi niya wag uh, putulin, pero sabi ko putulin niya muna para medyo marami tayong makakain or marami tayong mabibigyan. Kasi minsan may binibigyan tayo dito sa mga kalapit natin para hindi tayo makapos sa ating pag-ulam. Uh, So yung mga dre ay medyo nilita natin kasi para dumami. Hindi naman para sa para sa kalahatan, para kinabukasan ay meron pa tayong pang-ulam. Hindi lang isang lutuan. Para sa pang-umaga na rin mga dre kasi ngayon ay gabi na. So ayan ay pinaprepare prepare ko muna para pagluto ay dire-diretso tayo sa pagluluto. Sana ay mga dre, ayan medyo nagugustuhan nyo. Ayan ay pinalagyan ko na rin siya ng kamatis. Para yung pagsalang natin ay isang salangan lang ba, para <laughs> hindi na yung pauna gigisa-gisa pa. So isabay na natin ang ating kamatis at saka lagyan na natin ng sibuyas dyan. May kamatis at saka sibuyas lang mga dre, para paglagay ng sabaw or pagsalang sa ating uh, sa ating mga lutuan, pagkulo, tsaka natin lalagyan ng mga ingredients niya. And lagyan natin ng sibuyas. Yung sibuyas pala dito mga dre, medyo mahal lang. Hindi katulad sa Saudi, ang sibuyas ay akala mo ay pinamimigay lang, sobrang lalaki. Dito ay kukurampot ay magkano na. Siguro nagkakalaga ng isang peraso, kakalagang twenty o fifteen. Tapos yung kamatis, medyo mahal din. Ayan, nilagyan na natin ng secret ingredients, yung <laughs> magic sarap. Nilagyan natin ng magic sarap para kan, ayan, sinalang na natin dyan sa gasol natin o sa kunting uh, lutuan. Pagkulo yan mga dre ay medyo pakukulo-kuloy natin para sabay na pag naluto na yung kamatis, ayan, kulo na siya mga dre. Medyo pa kuha na siya. Paluto na yung mga dre ang ating uh, nilulutong ulam at uh, timplahan na lang natin yan. Ayan, natimplahan na natin. At saka nilagyan natin ng uh, sili na mahaba.
You've got mail.
So hanggang dito naman dre, bye bye!